Marami na naman tayong supply na galing sa ating sponsor. Hello, good morning once again. This is Boy Bolitas Vlog. Okay guys, so ang ganda naman ng gising natin ngayon guys, at nakatanggap tayo ng isang blessing, isang blessing na isang box ang dumating sa atin guys. Ito ay uh, idinaan po ng Florida dito sa aking uh, pwesto dito sa bahay, dito sa store guys. So, pinadala po nila sa atin guys. So, tingnan natin guys, sabay-sabay natin i-unbox itong uh, box na ipinadala sa atin. So guys, tingnan natin. Ito guys yung box. Ito yung box. So, nakasulat dito guys. Idinaan kanina ng Florida. Kaninang umaga guys, dinaan po ng Florida. So, sabi niya dito, two, sabi niya, Oswald Kibol, Aka Boy Bolitas Vlog, Sontus, uh, Sentro Poblacion, Barangay, uh, Poblacion Baggao, Cagayan. Sabi niya, beside Flying Bee, from Alfredo Pariñas, C E O ng Andes Shops and Toys sa Lag- uh, from Laguna, Philippines. So guys, galing po sa Laguna. So isang sponsor na naman to guys, at ito ay unexpected uh, box na naman. Unexpected na ipinadala sa atin guys. So sa ngayon guys, di po natin alam kung anong laman po itong box. Pero samahan niyo po akong uh, tignan kung ano yung laman po itong box guys. So i-unbox natin. Let's go! Tignan natin guys. Ayan, i-unbox na natin guys. Ayan. Ayan guys, so sabay-sabay natin tignan ang... Ayan. Ano kaya tong laman tong box na to guys? Wow! <laughs> Ayan guys, oh yung laman ng box. Ayan.
Napakadami guys. Napakadaming silicone. Ayan yung ganyan ng laman guys, oh. Silicone. <laughs> Silicone na may bolitas. Ayan guys, napakadami. Ayan, oh. Ayan. Napakadami. Tapos meron pa guys, meron pa ito oh. Meron pa. Ayan oh, ayan. Ito oh, anong ito, ano nakasulat dito? Stay hard beaded cock rings. Ito po ay cock rings guys, tatlong klase. Ayan oh, tatlo yung set niya guys na cock rings. So, ang dami nilang pinadala. Ayan guys, oh, ang ating napadalang sponsor sa atin ngayon araw guys. Salamat po kay Sir Alfredo Pariñas, C E O ng Andes and Toys Shop, sabi nila guys, from Laguna, Philippines. Okay guys, so ayan, oh. Ayan, oh, ang daming silicone. Kung saan saan na naman makakarating mga silicone na to guys. Ayan, ang daming silicone. Ano kaya to guys? <laughs> So mga mga kabro, mga kabolitas dyan, mm, humanda-handa na naman kayo. Marami na naman tayong supply na galing sa ating sponsor. So maraming maraming salamat ulit kay Sir Alfredo. Okay guys, so maraming maraming salamat. Ito po ay Boy Bolitas Vlog. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka mag-follow sa aking uh, Facebook account. Thank you guys and thank you for watching.